Atomic International! Kaya ng tao isang kidney. How much more ikaw ngayon, dalawa yung kidney mo. Kompleto yung tao sa katawan mo. Kaya ng bata na nasa harapan ko. Kaya-kaya nyo rin!
Ladies and gentlemen, please welcome John Valdon!
Good morning, Marikina Sports Center! Good morning, good morning sa inyong lahat! At good morning, Alliance in Motion Global. Yan. Parang hinangal ako eh, bago pa lang eh. Okay pa ba kayo dyan? Alright, so by the way, I am John Adrian Valdon from Cagayan de Oro. Shout out dyan sa Cagayan de Oro! Magsigaw ka! Yan, yung mga taga Cagayan, mga taga Mindanao, mga Bisdak. Yan. Alright, so ako po ay isa sa mga ah, top twenty ng Atomic International at syempre gusto ko din i-share po sa inyo lahat kung paano ako nagsimula dito for almost eighteen years ng company natin. And you know what? It's good to be back here on stage. Stronger, bolder, no? And healthier. Grabe, no? So, syempre, ah, gusto kong pasalamatan ang opportunity na to again, once again, dahil makapag-talk ako again sa inyong lahat. And sobrang dami pala, ganito pala yung feeling. Iba pala yung feeling last time, mas grabe to, no? So, ah, sa hindi po nakakilala sa akin, alam ko na maraming mga tao na hindi pa nakikilala sa akin. So, start tayo, yan. Sa hindi po nakakilala sa akin, nag-start po ako dito sa AIM Global, sa E C, bilang student, part-time. Yan, sino dito yung mga estudyante? Yan, estudyante. Wala ba estudyante dito? Feeling estudyante. Yan, dami, madaming feeling sa estudyante, no? So, syempre, ah, bilang estudyante, gusto kong makatulong sa family ko. And gusto kong makatapos sa pag-aaral, kaya dumiskarte ako, no? Kailangan kong ah, magtrabaho as Jollibee service crew, no? And aside from that, ayan, nagbebenta din po tayo ng mango float. Naglalako po tayo ng mango float. Imagine mo yun ha, estudyante ako. Habang nag-aaral ako, no?
Gumagawa ako ng mango float, no? Kaya kung yung ibang mga estudyante dito, pagkatapos ng pag-aaral, sa klase, no? Gumigimik, no? Kahit kung saan-saan, gumagala. Yung sa akin, alam nyo, nung nag-aaral ako, kasi pumapasok pa ako sa service crew, no? Sa Jollibee. Pagkatapos sa Jollibee, puyat, syempre, no? Pag working student ka. Pero sumisingit pa din ako na magbenta, maglako ng mango float. Yung feeling ba yung iba, yung nilalaro nila M L, yung nilalaro nila Dota, yung sa akin naman, yung nilalaro ko, yung nilalaro ko yung, yung mangga, gatas, at biskwit. Alam mo yun? Ginaganon ko ganun pa, mmm, yummy! Kaya maraming na bumibili sa aking mango float. Imagine mo yun, no? Nagbebenta po tayo ng mango float. At, yan, dati po tayong sumasayaw. Wag lang ngayon, okay? Next, ayan. This is the time na hindi ko po talaga makalimutan. Alright? Hindi ko to makalimutan kasi ito po yung pinaka the best decision na ginawa ko sa buong buhay ko. Kasi dito ko din nakilala yung tao, nagpakilala sa akin. Siyempre, nabintahan ko lang po yung taong yan ng mango float. Yan. Kumakain ba kayo ng mango float? Oh, kumain ba kayo? Oh, kainin niyo mamaya yung mango float ko. Di, joke lang. So anyway, yan, proceed po tayo. At yung tao po yung nabentahan ko po ng mango float ay si Coach Albert Jasma. Yan, yung top one po ngayon ng Empower Consumerism. At ayan po, nag-decide po tayo na nag-hub. At tumuloy-tuloy po tayo. Ayan, kasama ko po yung mga hubbers dyan. Next po tayo. Ayan, padami ko pong ginawa. Ang dami kong activities that time offline. Sino ba itong gumagamit ng produkto ng AIM Global? Maganda ba yung produkto ng AIM Global? Naniniwala ka ba sa produkto ng AIM Global? Marami ba natulungan sa produkto ng AIM Global? Yan, di ba? Siyempre, naniwala ako, ginawa ko yung negosyo ng seryoso. Humataw ako, siyempre. Pero habang humahataw ako, alam naman natin hindi naging madali sa simula. Sa lahat ng mga andito ngayon. Yes, hindi man madali maging sa simula, pero ang dami kong kasabayan ngayon, na hanggang ngayon, ayan, dito pa din, yung iba na wala na, pero tumuloy-tuloy pa din ako. Kahit nawala man yung mga kapatid ko, yung mga kasama ko sa, tumuloy pa din ako. Ayan, at habang tumutuloy-tuloy ako, dito po ako naka-experience na kumita ng malaki. Hindi po ako nakapagtapos ng pag-aaral, pero dito ko po naka-experience sa buong buhay ko. I'm just twenty-seven years old, guys. No, batang-bata lang po. Ayan, nagpa-check po tayo, nagtuloy-tuloy, humataw pa tayo, no? Humataw, no, humataw. At good news, ha? Imagine, hindi lang po ako yung kumikita dito. Kaya sobrang proud ako na andito ako sa AIM Global. Proud ka ba? Naniniwala ba kayo sa kumpanya natin ngayon? Do you believe? Yeah. Sabi mo sa sarili, sa sarili mo, I love AIM Global.
Yeah, minahal ko na minahal yung AIM Global. Tinodo, tinodo ko dahil hindi lang ako yung kumita na malaki at ang dami pong kumikita under sa team ko po. Ayan, next po tayo. Ayan, mag mga bonding namin. Ayan, mga offline, humataw ulit. Kasi, you know what, kapag kumikita ka na, hindi pwede ganun ka lang. Tumuloy-tuloy pa din ako. No, mas sinipagan ko, mas sinamahan ko, kasama yung mga hubbers ko. Shout out sa mga hubbers dyan! Mag-ingay! Yan, sa mga hubbers, nag-online, nag-team bonding, lahat ng activities ginawa namin kung ano yung kailangan, kung gusto mong mag-top, gusto mong kumita na malaki. Lahat ng yan, no, lahat ng yan, alam niyo, lahat ng yan, bali wala lahat, no, yung mga struggles, makakalimutan mo yung rejection, lahat-lahat, dahil nakapag-share po tayo last year, at lahat ng yon, ginawa ko yon dahil sa family ko. At saka po, ayan. At alam nyo, akala ko andun lang nagsimula lahat. No? Ito yung pinaka-greatest battle sa buhay ko ay yung nagkaroon po tayo ng sakit na chronic kidney failure, stage five. Pero four years po ako, believe me, muntik na po ako sumuko dito. Nakala ko na wala na akong pag-asa, pero buti na lang, andito ako sa AIM Global. Yan, palakpakan naman natin yung AIM Global. Next po tayo, tumuloy-tuloy po tayo kahit nagka-COVID po ako, imagine ha. Ito lang yung committee, uh, nag-COVID, okay lang ma-quarantine, basta yung income hindi nag-quarantine. O, di ba? Yan! Di ba? Imagine mo, kumikita ka ng one million, pero kahit naka, nasa hospital ako that time, humahataw pa din ako. Nag-a-attend pa din ako ng training. No? Kasi yun yung nagpa-survive sa akin. Training po talaga. Next po tayo, tumuloy-tuloy, ayun nagka-resulta. Imagine mo, ayan, nagkasakyan. At hindi lang po ako yung nagkasakyan, kundi yung mga leaders ko. Ayan, next. Next. Ayan, ang dami po. At ito lang, current journey ko po ay yung uh, experience ko sa pag-kidney transplant. Again, gusto kong pasalamatan kay Lord at sa taong nagtugtong ng buhay ko. Imagine, four years of sacrifice. Imagine mo yun, four years na sacrifice. Mo, four years ka na, reject na, quit ka na. Sa akin, four years ako nag-sacrifice sa hospital, pabalik-balik, tumuloy pa din ako. Diba? And gusto kong pasalamatan yung donor ko, yung mama ko. Pwede ko bang makita? Pwede ko bang tawagin yung mama ko? Kasi syempre, kung wala yung mama ko, wala din ako dito. Pwede ko ba patawagin? Yan, ma, saan ka ba ngayon? Where are you? Tumayo ka. Yan, gusto kita, kasama kita dito sa stage. Where are you? Ayan, kung hindi ka man, kung nahihiya ka, okay lang yan. Diba? Ngayon lang yan. Alright, sige, start po tayo again. Nagtuloy-tuloy hanggang nag-kidney transplant.
Ayan. At eh, ganito po yung, yung, yung ganito pala kamahal, no? Pero mabuti na lang nasa AIM Global po tayo. Ayan. And yan lang po. And gusto kong pasalamatan yung mga taong behind sa journey ko, sa pag-kidney transplant ko. Walang iba, yung mga may-ari ng company, Doc Ed Cabantog, Doc Connie, yung mga board of director natin at Vice President, syempre yung uh, si Sir John Aspirin, yung Vice President, Vice President natin, Sir Jurgen, Sir Arnel, at buong training team, buong management. Kung wala po kayo, no, sana lang po ako mag-i-in cash. Di ba? Buti na lang, andito po tayo sa AIM Global. So once again, maraming maraming salamat po. Again, ito lang yung huling message ko po sa inyo. Ma, halika rito. Yan. Halika rito, ma. Yan. Siyempre, pretty ang mama ko, no? Siyempre, saan ba namana, di ba? So, again, guys, no, kung nakaya ng batang nasa harapan nyo, ang daming sinakripisyo, dito lang naka-experience, dito lang po, ngayon in the history, eighteen years ng company sa AIM Global, first time po magkakaroon na. Kung merong brand new car, pag merong brand new house and lot, dito lang po makaka-experience ng brand new kidney nang dahil po yan sa AIM Global. Yan. Imagine mo kung wala yung AIM Global, baka uh, six feet below the ground na po ako. Kaya sobrang nagpapasalamat ako sa buong management. And thank you guys. To God be the glory. Enjoy the rest of the night in the morning. Happy eighteenth birthday anniversary, AIM Global.